Bago tayo mag-umpisa ay huwag kalimutang i-like ang ating video. Malaking bagay ito para sa paglago ng ating channel. Ako si Agrit Nilo at ito ang aking kwento. Nagsimula ang lahat noong isang gabi ng Oktubre nang bigla akong tawagan ng kumpare kong si Boyet. Medyo may tama pa ng alak ang boses niya sa kabilang linya, ngunit malinaw pa rin ang sinasabi. "Pare, may raket ako para sa'yo. Easy money to, mabilis lang." Matagal ko nang kilala si Boyet. Kahit nasa edad na siyang lampas 60, mas madiskarte pa siya kaysa sa karamihan ng mas batang lalaki sa lugar namin. Alam kong mahilig siyang pumasok sa iba't ibang sideline, legal man o hindi. Ang totoo, kahit nga may sarili na siyang pamilya at mga anak na may kanya-kanya ng buhay, ayaw niyang umasa sa kanila. Mas gusto niyang dumiskarte ng sarili niyang pera. Nag-alangan ako nung una. Kilala ko si Boyet, hindi siya basta-basta magpapasok ng raket na walang halong panganib o kalokohan. "Ano ba yan, pare?" Tanong ko habang nakasilip sa bintana ng bahay ko. "Simple lang, pare. Kukunin lang natin yung mga buto ng isang matandang namatay. Hindi tayo magnanakaw ha, kasi sa totoo lang, mga anak mismo ng yumao ang may gusto nito. Huling habilin daw ng matanda bago siya mamatay, gusto niyang mailibing sa tabi ng asawa niya. Ang kaso, yung ibang kapatid, hindi pumayag. Kaya wala silang choice kundi itakas yung mga buto." Nanahimik ako saglit. Alam kong bawal ang ganitong gawain. Pero sa totoo lang, gipot na rin ako noong panahong yun. Medyo mabigat ang gastusin sa bahay at yung offer ni Boyet na malaki-laki ng bayad ay hindi madaling tanggihan. "Magkano?" Tanong ko sa kanya. Narinig ko ang mahinang tawa niya. "Alam kong papayag ka rin, pare. 5,000 para sa'yo, 5,000 rin sa akin. 10,000 para sa isang gabing trabaho." Isang kahig, isang tungka ko noon, kaya kahit kabado, pumayag ako.
Alas 12 ng gabi nang magkita-kita kami sa labas ng lumang sementeryo sa bayan. Malamig ang hangin at ang paligid ay napakatahimik maliban sa paminsan-minsang anulo ng aso mula sa malayo. Kasama ko si Boyet at dalawang lalaki na hindi ko kilala. Mga nakabalot sila at halatang sanay sa ganitong klaseng trabaho. Sa kanila galing ang mga kagamitan, pala, itak at sako na gagamitin sa pagkuha ng mga buto. Dito banda, sabi ng isa habang tinuturo ang isang lumang puntod na may pangalan ng isang matandang lalaki. Agad kaming nagsimula. Noong una, madali lang ang paghuhukay, pero habang lumalalim, pakiramdam ko ay may nakamasid sa amin. Hindi ko alam kung dahil ba ito sa kaba o sa malamig na hangin, pero nagsimula ng manindig ang balahibo ko. Nang mahukay namin ang kabaong, may narinig akong mahina pero malinaw na tunog mula sa dilim. Huwag, huwag. Bigla akong tumigil. Napalingon ako sa paligid pero wala akong makita. Ano yun? Tanong ko habang kinakabahan. Pero parang ako lang ang nakarinig. Tuloy lang sa paghuhukay sina Boyet at yung dalawang kasama namin. Inangat nila ang takip ng kabaong. Lumang-luma na ito at halos sira na ang kahoy. At noon, nakita namin ang kalansay ng matandang lalaki. Maingat nilang isinilid sa sako ang mga buto. Bigla akong napalingon nang maramdaman kong parang may dumaan sa likod ko. Pare, bilisan natin, bulong ko kay Boyet. May kakaiba dito. Ngunit bago pa kami makatakas, biglang sumara ng malakas ang takip ng kabaong. Sa gulat namin, napaatras kami. Putang ina, anong nangyari? Sigaw ng isang kasama namin. Napatingin ako sa puntod at noon ko nakita. May nakatayong figura sa likod ng puntod. Isang matandang lalaki, nakalutang sa ere, nakasuot ng lumang barong at nakatitig sa amin ng galit na galit. Ang mukha niya ay natatakpan ng alulo pero kita ko ang kanyang mga mata, pulang-pula at puno ng galit. Wala nang nagsayang ng oras. Agad kaming tumakbo, iniwan ang pala, ang mga gamit at ang puntod. Pero bitbit ng isa naming kasama ang sako na may laman ng mga buto. Narinig ko ang malakas na ulo ng hangin sa likod namin, kasabay ng tunog ng mga yabag na mabilis na sumusunod sa amin. Hindi na ako lumingon. Nang makarating kami sa sasakyan ko, agad akong sumakay at pinaandar ito ng walang lumingon. Pero hindi pa kami nakakalayo, may biglang pamuntik sa salamin sa likod.
Napahinto ako sandali, dahan-dahan kong tinignan ang side mirror. At noon ko siya nakita. Ang matandang kalansay nakasunod sa amin. Hindi ko maintindihan kung paano, pero parang lumulutang siya at ang bibig niya ay bumubulong.
Ibalik mo ako.
Napasigaw kami. Mabilis kong pinaandar ang sasakyan. Dumiretso kami palabas ng sementeryo at hindi na lumingon pa. Pagkarating namin sa isang lumang bahay sa dulo ng bayan, agad na lumabas ang mga anak ng yumao. Pero nang makita nila ang lagay namin, pawing-lingga, namumutla at pawis na pawis, alam nila may nangyari. May sumunod sa amin, bulong ko. Hindi na namin inabot ang bayan. Ibinigay na lang namin ang sako sa mga anak ng yumao at dali-dali kaming umalis. Kinabukasan, napag-alaman namin na isinagawa ang lihim na libing. Wala nang nakaalam kung paano nila itinakas ang labi ng kanilang ama at muling inilibing. Pero isang linggo matapos ang insidenteng iyon, nabalitaan namin na isa sa mga kasamahan namin roon ay biglang nawala. Isang gabi lang, hindi na siya nakita pa. Sabi ng mga matatanda, hindi lahat ng patay ay dapat gambulin. At kung may muling habilin sila, dapat itong sundin sa tamang paraan, hindi sa pagnanakaw sa kanilang libingan. Hanggang ngayon, sa tuwing nadadaan ako sa sementeryo, hindi ko maiwasang mapaisip. May nakamasid pa rin kaya sa amin, at kailan siya susunod uli?